Order mga ya. Diyan na daw yung Lalamove eh. Wala naman. Sana. Gabi na, ano oras na ba? Mga alas siyete na. Order sa atin. Calvin Klein, terno yan, pang Eya Cakes. Pang Eya Cakes to, bra, tsaka panty to. Tawag naman yun pag nandito na yun, nasa na ba yun? Order tayo mga boss.
Alam mo, boss?
Tala mo boss kay Shania.
Doon kasi nakapin eh.
Ah. Gandang gabi boss.
Original yan.
Ano lang, U A. Pero goods na rin, no?
Akala ko cute. Mahal pa naman ng ganito.
Oo. Ingat boss, okay na yun. Sa kanya na lang.
Sige ba?
Thank you boss, ride safe, ride safe.
Thank you, thank you.
Nakakakit ko lang. Sa mga gusto mo order noon, order lang kayo kay ano, Shania Rose Francisco or Shania's Dep Manila. Makakaget kayo sa kanya, tapos ako mag-deliver sa inyo mga boss. Sa around Caloocan lang, tirahin natin yan. Ito yung mga binibenta niya mga boss. Pasensya na, makalat lang. Marami pa to. Galing deliver kanina. Cakes nyo, meron din tayong pang G, pang Yang G. Mga Yang G, palitan nyo yung mga boxer nyo, tsaka kayo magangas. Pag cakes na kayo, boxer pa lang. Or kay Shania Rose Francisco, or Shania's Dep, or ano, Trip Mochi. Basta, lahat ng account, post ko siya. Bulk orders din, pwede tayo mag-usap. Basta magkasundo tayo sa presyo. Siyempre, kukurot lang ako ng konti dyan. Siyempre, alam mo naman. Pag-usapan natin yan. Yun, tara. Samahan niyo ako magpagupit. Siyempre, itong mga natira, dadali natin yan. Okay niyo ako mag-ano, ligpit. Tropa. Fish tayo ng konti.
Yun, tara. Dala natin to, boss. Dadaanan tayong tropa. Labo ng camera ko, pero pagtiisan nyo na. Malapit na yung mapalitan. Kamote! Ang helmet! Oh, binenta ko yung tropa ko. Nada... Ngayon lang kami nagkita na ito. Siyempre, bibenta ko siya.
Andiyan ba si Ando?
Wala. Ano sa nasa Nova ata. O, tol. Kamusta? Kasdaan din. Putang ina, nakabenta pa tayo. Salamat, G. May order pa tayo. Gumit siya ng dalawa. Tapos may order pa siya na set. So, daanan din natin itong kupal na to. Kupal! Boss, andito ako para maghatid ng mensahe. Kamaya mo naman ako, Sob. Ayun, pasikat na tayo, boss.
Ano ba sa pa?
In-order niya, boss, Pancit bro. Para sa kanya. Oh, okay na. Get mo na to, Sob.
Black jacket. Ayoko ng pusit, putang ina.
Grabe, na ata ni yung black par.
Yun lang, tangina, ayoko na. Ate lang. Ito na lang, putang ina mo, ayaw hindi.
Ano ito, white sob? Nandito sa likod. Wow, ito. Kano yan? Tanga! Pag-init ni boss, oh. Pasikat.
Sikat lang yan, tangina kasi naglalaro ako eh. Yung
Yun ang mga hold up. Up ka ngayon, ayun, oh, nilapag ko na dalawa. Ako naman, boss. Ang tatandaan ka, gawa ka dyan. Suot ka mamaya. Kunin mo. Yun, napabili natin mga tropa, mga tol, no? So, gawin na natin agenda natin, magpagupit. Sana meron pang bukas. Kasi alas otso na mahigit. Sana meron pang bukas. Tara, samahan niyo ako. Dating ko dito, sarad na. Atay ba? Ay, kakauwi ko lang. Ito na lang natira sa atin. Konti na lang. Kahit paano nabawasan. Tol, dahil nakabenta tayo. Tayo natin si Colette at saka si Sungit. Tara, try.
Parang ano, ano na. Ano, ano naman, ano dapat ano?